Winnie, kumusta na ang buhay-buhay mo?
Eto, jobless pa rin, 1 year na. Mula nung natapos yung probinsyano hanggang ngayon, wala pa rin akong job, walang work.
Hindi ka lumapit kay Coco ulit?
Tumatawag ako kay Tita Cory, sabi naman niya tutulungan ako, pero until now, wala. Wala pa rin work.
So, nung probinsyano mo, naubos na lang yon. Hindi ka nakaipon masyado.
Ay, hindi, nakaipon naman. Kaso sa isang taon, kumakain ka, nagbabayad ka ng ilaw, nagbabayad ka ng tubig, bumibili ka ng gas na pangluto. So, paano, saan maaabot yung mga iipunin mo? Di mauubos din yon parang tubig dun sa balon habang humihigib ka ng hihigib na uubusan ng tubig. Ganun lang yun.
Walang mga tawag ng racket, walang...
May mga racket naman tong mga nakaraan na ano, mga piyesta-piyesta. Lagi ako dito sa ano, sa Aurora Province. So lagi doon. So now wala. Pero may tawag sa akin itong October daw. Mga October 18, kampanyahan. Baka doon ako makakapunta sa Isabela.
Makakabawi ka sa barangay, oo.
Isabela naman, barangay lang. Kaso maraming sitio, siyempre ikutin mo mga yun.
Mm-mm. Di ba parang may tinulungan ka ni Ara ng isang project? Parang ganon? O tinulungan ka ni... Paano ka tinulungan ni Ara?
Ano, meron siyang show sa Magandang Araw.
Oo.
So, lagi niya akong binibitbit, parang ako yung shadow niya.
Kailan ka tinulungan ni Ara? Matagal na ba?
Itong ano, itong buwan na to, itong ano na to. Kasi nga, lagi ako lumalapit sa kanya, siyang ginagawa ko manager para mabigyan niya ako ng trabaho. Eh, wala siyang makakuhang trabaho. Kaya sinasama naman niya ako sa trabaho niya.
Mm-mm. May panawagan ka ba kay Coco? Baka makapanood niya ito, mabasa niya ito.
Panawagan, eh, alam naman niya na ako yung breadwinner sa amin.
Mm.
Na kaya nga hindi nila ako maalis-alis nun sa probinsyano. Eh, itong Batang Quiapo, parang pag ako eh sumama diyan sa Batang Quiapo, magmumukhang Batang Gapo. Kasi nga, <laughs> andun ako. Sabay ganon.
Mm. Ganun ba yun?
Oo.
Oo. So, ano na lang yung mga realization mo na bilang mga natutunan mo na ano ba dapat gawin ng isang artista?
Kasi, sabi nga nila, hindi forever nandiyan ka sa showbiz. So, kailangan talaga mag-ipon. Eh, kahit mag-ipon ka, kung lagi kang may babayarin, may kakain kayo, may babayaran kang ilaw, tubig, mauubos din ang iniipon mo.
Hindi ka nagtayo ng isang maliit na negosyo man lang, tindahan.
Wala akong anong negosyo na ano.
Sino kasama mo sa buhay?
Nanay ko, tsaka yung aso, tsaka pusa.
May bahay kayo? O,
Meron dito sa Bulacan, sa may barangay Gaya-Gaya.
inyo na o nirentahan niyo pa?
Hindi kami nagrerenta. Sa amin na yun. Nagbabayad din ako doon every year. Nagbabayad ako para, oh, ano, yung parang rent to own.
Amilyar? Ah, Ah, nagbabayad ka ng pang rent to own.
Ganon. Rent to own siya.
Ilang taon na lang? Matagal pa?
Eh, sabi nung sekretary nung nagbayad ako nung nakaraan na buwan, may ano daw, parang konti na lang makukuha ko na yung titulo ng bahay.
Okay.